Ah, isipin ninyo ang Pilipinas, isang arkipelagong may mahigit pitong libong isla, bawat isa ay may natatanging ganda at yaman. Mula sa bundok ng Cordillera hanggang sa buhangin ng Boracay, tunay na paraiso ang ating bansa. Ang ating mga katubigan ay sagana sa isda at korales, nagbibigay buhay sa milyon-milyong Pilipino. Ngunit ang kagandahang ito ay may kaakibat na responsibilidad. Paano natin mapoprotektahan ang napakaraming isla at baybayin? Ang ating malawak na teritoryo ay parang bahay na may maraming pinto. Kailangang bantayan laban sa sinumang may masamang hangarin. Ang WestPhilippineSea ay hindi lang karagatan, ito ay pinagkukunan ng pagkain at kabuhayan. Kapag napabayaan, para na rin nating hinayaang maagaw ang ating kinabukasan. Ang pambansang depensa ay hindi malayong konsepto, ito ay pang-araw-araw na realidad na nakaaapekto sa ating buhay. Ang seguridad ng ating mga hangganan ay seguridad ng ating mga pamilya at supply ng pagkain. Sa bawat hamon, kailangan nating maging matatag at mapanuri upang mapanatili ang ating kalayaan at yaman. Kapag naririnig natin ang depensa, madalas naisip natin ang digmaan, pero higit pa rito ang tunay na layunin nito. Ang depensa ay tungkol sa paglikha ng ligtas na kapaligiran kung saan ang bawat Pilipino ay maaaring mamuhay ng payapa at magtagumpay. Isipin ang ating mga mangingisda. Kung hindi ligtas ang ating karagatan, paano sila makakapaghanap buhay? Ang Coast Guard at Navy ay nagsisiguro ng kanilang kaligtasan na siyang nagpoprotekta rin sa ating supply ng pagkain. Depensa rin ang pagbabantay sa ating likas na yaman laban sa ilegal na pagmimina at pangingisda. Ang sandatahang lakas ay tagapangalaga ng ating mga protektadong lugar at kalikasan. Higit sa lahat, depensa ang nagpapanatili ng ating soberanya. Ang lupang ipinaglaban ng ating mga bayani. Ang pagpapalakas ng depensa ay mensahe ng katatagan, hindi ng gulo. Isang bansang kayang protektahan ang sarili ay iginagalang at may kinabukasan. Ang depensa ay pundasyon ng ating kalayaan at kinabukasan. Sa pinakatimog ng Palawan, matatagpuan ang Balabac, isang paraisong may malakristal na tubig at puting buhangin. Dito matatagpuan ang mga natatanging hayop tulad ng pilandok at mga isla na halos hindi pa nagagalaw. Ngunit higit sa ganda, mahalaga ang lokasyon ng Balabac. Ito ang timog na tarangkahan ng Pilipinas. Ang Balabac Strait ay mahalagang daanan ng kalakalan, kaya't sino mang may kontrol dito ay may malaking kapangyarihan. Dahil dito, ang Balabac ay frontline ng ating pambansang seguridad. Ngunit vulnerable rin ito sa smuggling, human trafficking at terorismo. Ang presensya natin dito ay hindi lang para sa Palawan, kundi para sa buong bansa.
Ang Balabac ay parang kandado sa ating likod-bahay, dapat matibay at laging bantay. Ngayon ang dating paraiso ay nagiging mahalagang bahagi ng pambansang depensa. Ang pag-unlad dito ay may layuning protektahan ang likas na ganda at palakasin ang ating soberanya. Upang mapanatili ang seguridad, sumasailalim sa pagbabago ang Balabac, itinatayo ang mas mahaba at modernong runway para sa mas malalaking eroplano ng Philippine Air Force. Sa ganitong pasilidad, mas mabilis makakatugon ang ating mga piloto sa anumang insidente sa karagatan. Kasabay nito, isang bagong naval port ang ginagawa para sa mga barko ng Philippine Navy. Ang port ay magpapabilis sa pagpapatrolya at pagresponde sa mga banta. Hindi lang militar ang makikinabang, mas madali ring makakarating ang tulong sa panahon ng kalamidad. Ang mga C one thirty planes at relief goods ay direktang makakarating sa Balabac. Ang mga pasilidad na ito ay lifeline ng mga taga-Balabac at kalapit isla. Ito ang bagong diskarte, pagiduban na Nuts C, Bag Boys Tastayer, Ajurson Borley, na Nuts ng four per bari, ang Porodidan Opse, Parade Steen Porlien Surrey. But not sa bais or sa mga estratehikong lugar. Ang Balabac ay simbolo ng determinasyon nating protektahan ang bawat pulgada ng sinan ng ating teritoryo. Mula himpapawid hanggang karagatan, handa tayong magbantay. Ang pagpapalakas ng depensa ay nangangailangan ng pondo at kaalaman. Dito mahalaga ang ugnayan natin sa Estados Unidos. Sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, nagtutulungan ang Pilipinas at Amerika sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Ang runway at port sa Balabac ay kabilang sa mga proyektong sinusuportahan ng EDCA. Ang mga pasilidad ay pag-aari pa rin ng Pilipinas, kontrolado ng ating gobyerno. Ang mga tropang Amerikano ay gumagamit lang ng pasilidad para sa joint exercises at disaster response. Bukod sa pondo, natututo ang ating mga sundalo ng makabagong taktika at teknolohiya. Ang partnership na ito ay praktikal na solusyon sa limitadong resources ng bansa. Layunin, mapanatili ang kapayapaan at tiyaking ligtas at malaya ang Pilipinas. Ang mga proyektong depensa sa Balabac ay nagdudulot din ng pagunlad sa lokal na komunidad. Maraming trabaho ang nalilikha mula sa konstruksyon ng runway at port. Ang dagdag na kita ay nagpapalago sa lokal na ekonomiya at negosyo. Mas ligtas na ngayon ang mga mangingisda, at mas malayo at mas marami silang nahuhuli. Ang mga bagong pasilidad ay nagpapabuti sa access sa serbisyo, turismo, at transportasyon. Mas mabilis na dumarating ang supply ng gamot at tulong sa mga residente. Ang depensa at pag-unlad ay magkasabay na nagdadala ng pag-asa at oportunidad. Ang pag-unlad na ito ay biyaya mula sa ating pagsisikap na protektahan ang bansa.
Ang Balabac ay bahagi ng mas malaking plano para sa depensa ng buong Pilipinas. Ang bansa ay parang kadena, bawat isla ay mahalagang eslabon. Sa Hilaga, pinapalakas natin ang presensya sa Batanes, sa Kanluran, sa Palawan, at sa Timog, sa Balabac at Tawi-Tawi. Ito ang ArchipelagicDefense Strategy, network ng mga base at pasilidad sa buong kapuluan. Ang mga radar at bagong kagamitan ay ipinapakalat para sa twenty-four seven na pagbabantay. Ang Balabac ang southern anchor ng depensa, katulad ng Batanes sa Hilaga. Ang mga base ay nag-uugnayan para sa mas malawak na pagbabantay at mabilis na tugon. Ang pagkakaisa ng depensa ay nagpapakita ng modernong pag-iisip at lakas. Hindi sapat ang isang malakas na base, dapat may sentry posts sa buong bansa. Ang Balabac ay ehemplo ng isang isla na naging mahalagang bahagi ng pambansang seguridad. Ang modernisasyon ng depensa ay tuloy-tuloy at nangangailangan ng political will at suporta. Kailangan ng balanse sa pagunlad at pangangalaga sa kalikasan. Ang Balabac ay ecological treasure. Dapat tiyakin na ang runway at port ay hindi sumisira sa likas na yaman. Ang tagumpay ay makakamit kung sabay ang depensa at pangangalaga sa kalikasan. Sa kabila ng hamon, nangingibabaw ang pag-asa, tanda ng seryosong pagtindig ng Pilipinas para sa karapatan nito. Hindi na tayo pasibong manonood, tayo ay aktibong humuhubog ng sariling kapalaran. Ang bawat proyekto sa Balabac ay simbolo ng lumalaking lakas at determinasyon. Ang dedikasyon ng mga sundalo, mangingisda at residente ay larawan ng pagkakaisang Pilipino. Ang kinabukasan ng depensa ay nakasalalay sa puso at diwa ng bawat Pilipino. Ang kwento ng Balabac ay kwento nating lahat. Ang kaligtasan ng isang isla ay kaligtasan ng buong bansa. Ang depensa ay responsibilidad ng bawat Pilipino, hindi lang ng mga sundalo. Ang pagkakaisa ang ating pinakamalakas na sandata laban sa anumang banta. Dapat magkaisa sa ilalim ng iisang watawat at layunin protektahan ang soberanya at kinabukasan. Ang suporta sa modernisasyon ng sandatahang lakas ay pagpapakita ng pagkakaisa. Kapag mulat at nagkakaisa ang mamamayan, mas matatag ang bansa. Tayo ay lahi ng mga bayani. Ang diwa ng katapangan ay buhay sa bawat Pilipino. Ang mga nagbabantay sa Balabac at bawat mamamayang nagmamalasakit ay mga modernong bayani. Ang Balabac ay simbolo ng pag-asa at katatagan, ang bagong kalasag ng Pilipinas. Ang ating paglalakbay tungo sa mas ligtas at maunlad na bansa ay nagsisimula sa bawat isla, bawat komunidad, at bawat puso. Mabuhay ang Pilipinas!